Pag may checkpoint, na-checkpoint kami. Ngangers. <laughs> Ikaw ba'y may lisensya? Ha? <laughs> Wala kang lisensya. Ako'y may lisensya, hindi ko naman dala. <laughs> Pwede naman din ako mag-drive. Kaya malapit na tayo. Konting ano na lang. Konting tiis na lang. Makakarating na tayo sa ating paroroonan. <laughs> Daming kainan, no? Sarap mga kinain, no? Kung may pera ka lang. Kaso, ang pera namin is tig 100 lang kami ni Mareng Janice. Yun lang ang binili namin. Scramble at hati kami sa empanada. Ah, di ba? Okay na yan. Enjoy, enjoy lang habang nagbabiyahe. Bukas naman, may solo parent ulit. Okay, oops. Dire-diretso lang naman dyan. Pasok ka ng dire-diretso. Dahil maraming checkpoint sa may <laughs> crossing at Kapitolyo, magsho-shortcut kami sa Grand Royal. Okay? Para kami makauwi dahil kami walang helmet. O, di ba, pinagmalaki ko pa? Wala kaming helmet. Lakas ng loob namin. Pag nahuli kami, nganga.